Mga kalakay. Parang iba na naman ata to. <laughs> Wala namang may hati. <laughs> Sa loob. Ayan o, ayan o.
Ano yan, Je?
<laughs> Ako po na yung gasang nan.
So, ayan mga ka-dragon, ayan, good morning. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Yan, kung kahapon namitas tayo ng okra, ngayon naman ay mamimitas tayo ng Labanos, mustasa, sibuyas, <laughs> kamatis.
Labanos. Labanos, mustasa. Makukumpleto na namin yung bahay kubo.
Ayan, dito ulit kami sa Sitio Amaling, Barangay Manood. May inaantay lang kami yung asawa ni Ate Jingjing dahil sasamahan niya kami doon sa may-ari ng Labanusan. So, ayan mga ka-dragon, samahan niyo po ulit kami sa panibagong episode. Let's go! Ayan mga ka-dragon, nandito na tayo sa Labanusan.
May mustasa.
Inaantay namin yung mga mag-harvest.
Pwede nyo na dahon, pwede nyo na pwede.
Grabe guys, ang luwang oh. Dito pala maganda mag ano, maggulay. Ganda kasi ng lupa, maitim yung lupa. Oh. Para siyang may pataba.
Wala ka na dito.
Ito guys oh. Wow! Actually ako hindi ko pa natitikman to. Kay parang ano, may amoy. Si J J kumakain daw nito.
Diba?
Ano bang masarap na luto sa ano, labanos? Labanos mustasa.
Oo, sa may-ari kapos.
Ayan. Pinipilian lang din nila. Kasi yung iba ano, payat pa, maliit.
Sama nga sila. Mag-vlog lang sila pero dito.
Ang ganda dito.
Ah, kapatid pala yun. Sila mo si Claro ko.
Mga kakilala din. Anong ang apelyido Kuya Junior?
Hindi ko na naitanong kahapon. Pagbay siya eh, nakatala.
Ito naman guys, ano daw to, sweet corn. Yung nakatanim. Tsaka pakwan itong nasa gilid. Ayan mga ka-dragon, nandyan na yung ano, katiwala.
Kaya pala sabi ko iba yung kwan. Ano ito ng ganito baga?
Taga magbay daw tong may-ari nito.
Labanos man.
Nakahingi na ako ng pizza. <laughs>
Na, nagdakil bata nga
Kay pala yon.
Ha?
pitsayan.
Taba na rin. Kalalaki na rin ng dahon.
Oh, dyan o. Haluan mo na kakatapat eh.
Oo eh.
Ayos na.
Eh, turuan mo sila kuya eh. <laughs> Baka mabun baka mabunot nila yung mura pa.
Ang sinabi ko na, ituro mo kaya yung ano, yung bubunutin ko gano'ng ka, tiga, kagulang.
Kasi kami.
Yan, magbunot na kayo eh.
Pagbunot na kami, kuya.
Mag-vlog kayo? Yung magbunot na kayo eh. Ituro mo yung bubunot nila. Yung basta malalaki lang.
Basta
Ay,
Ah,
malalaki lang po.
malalaki.
basta si malalaki lang po.
Sige. Order ba sa inyo to, kuya?
Hmm, kay Malin.
Hmm.
Ito, pwede na to siguro, oh.
Magkano rin ang kwan ng ano, labanos? Kilo?
thirty ata.
Kahit punggok, kuya, na mataba.
O, basta mong malaki.
<laughs> Parang natakot ako magbunot. <laughs>
Kahit punggok na mataba.
Eh, dito oh. Hmm.
Wow, ang laki nito!
Wala, sabi na nga punggok eh.
Labanos!
Yan oh.
O, pahabaan nga kayo. O, o, sino may entry dyan?
Oh. <laughs> Ito yung punggok.
Oh. Ganda oh.
Wow.
Oh. Meron pala.
Nay, dakil
Mm. Hala kayo.
Dauti na.
Parang makayayas na naman ako mag-ganto ah.
Gitak.
Yan, vlog nyo oh.
Yun oh.
Ano kahaba. Pero may kon siya.
Malalaki. Hmm. Hmm, siya.
Talagang yung
Kasi gan bagas na.
Ha?
Kasi gan pinagbagbagas na. Parang
Kasatang kini.
ito kaliit na.
hmm, na naputok ko.
Wala ka, ante, bayaran mo yan.
Hmm.
Wala ko ante. Ibenta nila yan ante.
Naga na.
At kasama matukol talaga.
Nakuan man.
Reject na yan, ante.
Oh. Ala, ito rin.
Hala, wag niyong putulin.
Kuya.
Pagalitan kayo ni kuya.
Ay, nagbatik na to.
Padiretso mo lang bunutin para hindi mabali.
Ano pa?
Kaganda pa naman oh.
Pagbalag-baga.
Kalaki. Lagot ah.
Diretso lang.
Hmm. Diretso mo.
Nga, maliliit.
Hala, ante.
Ay, diretso lang.
<laughs> Reject.
Parehas kami puro reject.
Naninibago sila.
May mga maliliit.
Pauwiin nga, pauwi na tayo ni kuya dito. <laughs>
Pan lang kayo nagkuha. Wala na kuya.
Nagdabati nakuha ni. <laughs> May malit na ko. Nabunot ko.
Diretso lang.
Bayaran niyo na yan.
Babae siguro to oh. No? <laughs>
Ah, nagatid daw.
Ang damit kasi dyan.
Adda, kuha na.
Maganda oh.
Ako rin man. Para akong naghahalaw-halaw ng sibuyas dito. Parang sibuyas nito na.
Kasi nagdakalaking puno oh.
Saan, ka, saan na naman yung line mo, tita?
Kahit saan-saan lang din kasi.
<laughs> Muta eh.
Ito oh, may linya, linya na kayo eh.
It, ito yung sa kanya eh.
Wala nang malalaki dyan.
Ha? Muta eh.
Puntahan ko lang yung upo.
Sige kuya.
Yan oh.
Siguro tapusin natin isang gano'n, no? Tapos balik na naman tayo.
Parang singkamas eh. Ang liit.
Maliit.
Ah, ganun.
Hmm.
Ah.
Natatakot kami, kuya eh. Baka mawawmali kami.
Mm. Oh.
Oh. Ganito lang oh.
Nakahaba yun oh. Umat-atid dog George.
Well, George.
Ay no, kahaba. Ay na yata yung pinakamahaba na kuya.
Meron pa yan dyan.
Meron pa rin?
Kapag kan, nakalitaw siya.
Yung nakalitaw, nakataas siya.
Mm.
Yung nakalubog, huwag niyo kunin.
Nakaangat na. Yung nakaangat lang daw ang kunin nyo, huwag yung nakalubog.
Dito oh, nakaangat oh. Yan, kwaro. Balikan ko kwaro. <laughs> Yung mga nakaangat.
Hmm, nakaangat talaga. Ano, araw. Ay, dagsumat. Hmm, naglawan na.
Hmm? Sayang unay mga dami.
Wala, may kambal pa eh.
Wow.
Wow! <laughs> Nakadikwatro siya, Je.
Kambal. Ala, ala kon siya. Para namang may hati. <laughs> Sa loob. Ayan o, ayan o.
Ano yan, Je? <laughs> Kakaiba yan, Je, ah.
Oh, kaya nga ito, no?
Ala. Nakaganon yung legs niya. Taas ko. Tignan nyo, ah.
Oo, ito, no? Oo.
Oh.
Kayo na bahala magusga.
Laki.
<laughs>
Yung sa akin naman, kwang, ay galing siya.
Ayan guys, konti lang yung ating pipitasin dahil, ay bubunutin dahil konti lang din yung pa-order nila. Nag-harvest lang sila kapag meron silang pa-order.
Naki, mapay, dama ko siya, diretso mo.
Wait lang, Pin. Parang mahirap to, Pin.
Ang dami nito eh.
Ano, kalakay. Parang iba na naman ata to, ah. <laughs>
Yeah, wait. Payat.
Gaganda to ko.
Okay, nagtukol ka na pare.
Sarap mag-harvest ng ganyan din.
Mm-hmm.
Awan sa mo, gatang niyo.
Ala, oo. Ay, sira to, oh. Hindi ko kanyan. Damage na yan. O, ginatapon nila dyan.
Hmm. Kahit ito ang ba?
Nabubutas yung ilalim, no?
Kaya, oh.
Siguro inuuod. Kaya nagkakabutas.
Saan bulong ko tayo? Oo, oo.
Ayan, oh, ten mo, oh.
Ayan, oh.
Ta.
Hmm, kaya?
Sayang to, oh. May butas.
Lalo to pag nakanto, ante, nalinis. Ano, kaputay.
Hmm, kilaw.
Kaya makisana all ko na lang.
Buti na lang maulap, hindi mainit.
Si Kuya Junior nagpunta naman sa upuhan. <laughs>
Gusto niya, gusto niya ata kami.
Masarap ito yung ginalo nila sa bango.
Yan, hindi ko pa yung natik... Ay, nagtry ako. Minsan, nag kinagat ko. Parang hindi ko gusto yung kwan niya.
Kuwan siya. Pwede mo siyang i-ensalada. Pero kailangan mo muna ata siyang pispisin natin, ah. Kunin mo muna siya. Pero ako gusto ko kasing ginahalo. Ayoko yung...
Daw yung nga pira. Sabi ko ba, pagtuwis ang katuwis ko, na, gatangin kayo.
Hindi ko alam kung...
Gaganda ng okra, oh. Ang lulusog.
Para siyang kamuting kwan. Kamuting ka.
Nagalaan dati yun yun.
Ilang bundle order sa inyo, Kuya?
Siguro twenty.
Hmm. Lalaki, oh.
Hmm?
Eh, kita niya ati karabasa ay ko ni.
Wala. Wala ito rin sin, oh. Hindi nila kinuha.
Take out.
Mm. Mm.
Sila ginaputay ko nagalaw.
Parang natin magabi,
Dahon. Balik kung makaharvest tayo. Nauubos ko lang yan.
Huwag niyo sagadin.
Kaya.
Ginasagad ba?
Oo.
Hindi.
Hindi nakasagad.
Oo.
Ha? Nagta eh.
Ate ginalang mo.
Masarap kasi lambot ko nun eh. Ay, oo yan. Ayun pa yung isa okay thing. Pero mas matindi kasi yan eh. Baka mag-asawa yan.
Labuto nga ati yun.
Hmm?
Ate nagupong.
Ito rin yung gupong. Hmm? Taba. Hmm? Ayan na lang yung dalhin natin. Sinigang na bango. Masarap na ito. Sa Bulacan ako nakakatikim ng ganito kaya mas kaya pa.
Hindi dami ko rin.
trenta lang ang kilo, trenta. Sabi nyo din eh.
Bili na kayo ng
Dapat pa. Dapat. Dapat pala, inalok ko pala si Kwan. Tarante.
nalok nyo sa ni Kapitana.
Kabilis nila, oh. So, angat-angat na na, oh. Naputol pa. Ikutin muna ako, George.
Sangol. Wasay. <laughs> Gapas.
Uh-huh. Saan ako kanina dito?
Ginjoy siyang tipasing ah.
Tukol ka na
Uh-huh.
Puro matukol.
Yan din, oh.
Ha?
Sino din dito? Din, oh.
Ano naman yan, ante?
Kamay.
Daliri, kamay.
<laughs> Daliri. One, two, three, four, five.
Ang tipasing hindi mapigilan, guys.
Mm. Hindi, ginasama man din nila, oh, yung mga okay na ganyan, ante. Meron.
May mga pechay din pala sila dito mga ka-dragon. Eh. Kaya lang ang lalaki na. Yung iba sira ng dahon. Hindi nila na agad na ano, harvestin.
Hmm. Magbili kaya ako kahit isang kwan lang.
Kaluang pa naman oh. Dami.
Doon oh, malalaki siguro.
Mga ka-dragon, babayaran namin yung ibang ano, naputol namin. <laughs> Nakakahiya din kasi. Ayan mga ka-dragon, bili rin tayo ng pechay. Dahil yung pechay natin sa bukid ay maliliit pa. quinse daw yung isang puno.
Yung quinse pesos, mga limang ganito daw.
Ay, lima.
Oo. One, two, three, four,
Kala ko isa.
five. Ako din.
Sabi niyo <laughs> kasi isa.
<laughs> Pa na lang po, apat na lang po. Masarap to at fresh na naman, oh.
Sarap yan. Hindi man lang ispiran yan.
Isang piraso na lang po. Isa na lang po.
Oo yan.
Ay, bagkatin nyo na!
Sarap yan sa ano, gisa mo lang yan na with sardinas.
Mm-mm. Yes.
Sarap, ulam na.
May papri pa si Kuya, oh. Dito natin ilagay.
Sarap yan, sardinas.
May kinikting na.
Ay, po. Thank you po.
Salamat po.
Salamat po. Mauna na kami, kuya.
Sa ulitin po ulit.
Yan, sure ball na na magtatrabaho <laughs> daw sila, Kuya Dan. Kahapon kasi nag-spray daw sila ng sibuyas kasi nga umulan. Yan, nag-spray sila kaya hindi sila natuloy kahapon maggawa ng C R. Kita-kits tayo mga ka-dragon sa kubo. Ayan guys, nandito na ulit tayo sa ating kubo. Ayan, may nadaanan tayong ano oh, bulaklak ng kalabasa. Ilagay natin sa munggo.
Hindi ko nabugpo na sa
Ang sagpaw ng ating munggo, karne. Kinirog na karne. Sarap yun. Anong luto yan, Ge?
Ikon ko lang daw ito, eh, kilawin daw sabi ni Kuya Dan.
Ang request nila, kilawing labanos.
Oo. Labanos with talong daw. Talong na nilaga or
Ginatarong.
Gusto rin pala nila to.
inihaw.
Kala ko ayaw nila eh.
Kahit si Kuya Efren gusto raw. Kamu lang ni Kuya ko.
Ayun oh, may talong. Dinala ko na yung binili kong talong eh. Ayan, update tayo sa ating C R.
Lagay na natin mamaya yung kahoy niya.
Tama lang, now? Tama lang rin yung bulatan niya na yan. Lang natapat, Brad, suluhin ko na talaga. Ayaw ko nang mag uh, ganito pa.
Ha? Yung lapis natin.
Wow, mukhang sarap tong ating labanos ah. Ala, ayun lagyan ng asukal antay.
Tawang yung isang kuan.
Oo.
May asukal na yan?
Hmm. Kaya lang kaiwang, barang ito.
Oh, ginagawa ko rin yun dati pero nung bata pa ako. Pero ngayon eh, hindi na.
Pero ngayon parang kakan na.
Sarap kung lagyan ng asukal yan. Pag
Parang kauta na rin.
Ayan, ginagawa nyo rin ba yan mga ka-dragon, yung asukal lang?
ginagawa namin eh.
Basta't nakapaglaga dati ng munggo.
Sa bagay, sa palaman ganyan, no antay?
Kung, hmm, kung bili-bili.
Pandi munggo.
Kung bili-bili ka, ganito, wag mo.
Yung mi- minatamis.
Kaya nga, nung nanganak ako kaya na ganito, dapat kan asin ipakan.
Ayan, inihaw na talong na naman mga ka-dragon. Ito yung ating sahog sa munggo.
Ginalakan ito
Kamura yung ano no, bulaklak.
Hmm. Sarili ba siguro?
Sampu lang, kadami.
Yung,
Bulaklak.
Malunggay.
hindi ah.
Mm, sarap.
Hmm.
Ano lang to ante, saglit lang yan.
Yung paa, ay.
Yung bulaklak.
Yung kahoy niya ay.
Mm-mm.
Nilagay na niya yung kwan. Hmm.
Ito, napunpuno to sabong guys.
Overload.
Hindi, mamaya yan.
Ayan ang masarap talaga. Yung
Hininay ko ano?
Bagsak na yan.
bulaklak bagay sa munggo. Ayan, lagay na rin natin itong malunggay. Lalaok ng George. Nakakainis guys yung maliliit na tipaklong. Inuubos tong dahon ng ano, pechay. Ayan oh. Hmm, sira na oh. Wala namang uod. Ito, ang lalaok.
Wow. Overload din yan.
Ay, oo. Ano.
Ayan yung kinilaw na labanos.
Hmm. Ano ito eh, tawag dyan, yung si ano, Diwata, ano.
Ensalada. Diwata pares.
Hmm, itong overload ng Mindoro.
Ganyan lang yan. Tapos lagyan mo pang bagoong.
Oo eh.
Yun, sa taas yung itim yung takip. Ang machine na eh.
Pau, kabangaw.
Apa po na yaga. Gasam na.
Hmm?
Laban na.
Anapay. Hmm.
Fire!
Hi, Kuya Efren! Oh. Kararag ka na ni Tita Legs. Eh, ba't sa akin?
Salamat po sa mga biyayang ito. Magdulot nawa ng lakas sa aming pangangatawan.
Opo. Opo.
Magamit namin sa araw-araw, lalo't higit sa paglilingkod. Sa ngalan ni Jesus.
Amen.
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 Kain tayo mga ka-dragon.
Mangan tayo mga ka-dragon.
Apaw!
Ah,
Saan ang ulam mo ay?
Wala.
wala.
Ay sa ano, platito.
Amen. Monggo. Dami pa bunga, no? Ah, marami na.
May munggo pa doon.
Hmm. Ay, ang plato, dami niyo.
Kailangan mo na.
Mm.
Ano, pati.
Mm-hmm.
Sabaw.
Buo.
Is bagoong.
Sa buong patis. <laughs>
Kamay ako.
Lahat meron.
Magkamay ako. Mm.
Kain.
Lang rabanos.
Wow.
Mangan tayo.
Hindi na masyadong ma, ano yan, kahang sa bibig at naramas, lalo kung matagal na babad.
Salamat. Ito nagasang apat mo.
Dapat pala sinabi sana binabad ko na yun, no?
Ito nagasang ata. Irawan si Pana.
Parang maano siya, sanger kainin, parang ma...
Oo, ayun yung natitikman ko kaya ayaw ko.
Pero kung matagal mong ibabad yan, tapos magandang pagkalamas, ay matanggal ang katas niya eh.
Mm. Nice one.
Parang, ah, parang ano na lang siya.
Mm.
Pagulong mo konti sa may bagoong yan.
Third part of sixteen.
Ang yata kamote ko talaga. Oh, talong oh.
Dua kilo kilo.
Yung isang bundle daw na kwan. five hundred pieces.
Kamu may sa may may nga bandol. May nga supo.
thirty daw ang isang kilo.
Terte?
Ng labanas?
Nang kuan okra ay forty.
forty, okra.
O, okra di yung, yung sampo.
five hundred pieces daw ang isang sako.
Ah?
Ang isang kwan.
Bundle.
Bundle. five hundred pieces.
Hindi kilo?
Ayun man sabi ng kanya.
Nakilo ate, unti kilo sa ate yun.
May previous na.
No bandol ko na po unti kilo sa ate sa.
Mm.
Hmm.
forty times ten.
four hundred.
May sausawan na ito.
Hmm.
Saan talongan ka?
Ano sinasabi ko?
Wala. Hmm.
Ang kutsara.
Hindi ka nag-aulam ang Marsay?
Nga nga ako bro.
Ay. <laughs> Padulog mo na kanto pa siya eh.
Kalambot, dinutnutin mo na lang.
Ay.
<laughs>
Ninipisan na ni J J ang hiwa.
Kaya nga. Sabi ko baka magkain dito sa Uncle Marsay.
Tapos karning baboy nga rin ang ginbili mo nung nag-release ka. Di, lugi ka eh. <laughs>
Kapag karne, karkarigatan niya.
Ay.
Baka nalala, baka nalalan pa yung mga karne ah.
Nagrawat karne.
Nagbaboy, hindi ko karne ba?
Tapos ano pa? Yung kinirog. <laughs>
Datag, malatong.
Sarap nga eh.
Asang sili eh.
Sa sinigang lang ba itong kan?
Gudok ng brago mo.
Labanos nilalagay?
Mm.
Sa ano ay, sarsyado.
Igisa mo. Lagyan mo ng kamatis.
Hmm.
Sarap din niya sa sarsyado.
Ito sinigang to, masarap to.
Ayun mga ka-dragon, naglalagay na ng bubong si Kuya Don. Hindi kami makapasok sa loob. Wala, wala pang daan. So ayan guys, may bubong na tong ating C R.
Ako na mga problema dun eh.
Ito, pinataasan natin tong dito para maganda. Ito yung ating C R, di ba? Ang ganda, ang cute. <laughs> Wala pa yung bowl.
Mali.
Papa, kasi papalitadaan pa yan. Para hindi marumihan yung ating bowl.
Nagsa-pring ko ba na kasi silang lobo.
Ayan, dito po yung magiging pinto natin mga ka-dragon. Tapos ito naman yung pinto papuntang C R. Ito, lalagyan pa to ng hollow blocks. Hindi pa nila nilagyan kasi nga, ano, pupluringan pa nila to.